Ang daming bula guys, so saan kaya galing yan? At ngayon guys, pupunta nga, nga na naman ulit tayo guys dito nga guys sa lote at tatawid na naman tayo guys sa ilog guys. Okay na nga pala guys, sanay na nga pala kami dyan, kaso nga po ay may dala-dala pa pala kaming bagong bitbit. Bumili na nga pala sila mama ng mga pantanim doon, yung may mga tubo na, mga magiging puno in the future para naman daw maging maaliwalas doon guys. So ayun na po mga ka-idol, dito na nga po tayo pababa at ang likot-likot nga po pala guys ng ating camera for today. Kaya nga ako nagpapahuli para ako ay mabidyohan ko silang lahat. So ayun nga po mga ka-idol, saan kaya galing yung mga bulang yan guys? Ang dami, siguro may naliligo dito guys. So ayun na po mga ka-idol, ganyan guys kataas guys ang aming inaakyat guys. Tapos ayan guys, tatawid ka dyan guys sa ilog, pwede naman kasi magpaano lang, joke lang. So ayun na po mga ka-idol, nagtatanong ako sa sarili ko, pwede bang liguan yan? Dito nga guys ay nagtitingin-tingin lang kami dahil mahangin, Switzerland daw. <laughs> So ayun na po mga ka-idol, nandito na nga po pala mga ka-idol, nandito na pala tayo, may nakita sila Mamang Suha dito. So ayun na po mga ka-idol, tinago ko na nga yan at binitbit ko na. <laughs> Lumalobo yung aking jacket. So ngayon nga po pala mga ka-idol ay pupunta na nga pala tayo dito sa entrance ng ating mahiwagang lagusan. Bali dalawa nga pala ang lagusang masikip dito. <laughs> So ayun na nga po mga ka-idol. So nandito nga po pala tayo. Pagpunta na dito ay napakalawak pala dito. So guys, ayun guys, so napakaraming tanim guys. Siguro makakakuha na rin kami ng kamoteng kahoy para pantanim din doon. So ayun na nga po mga ka-idol. So ayun nga po, inilalakad nga pala namin. Kalayo-layo pa eh. Ay nako po.
So dito nga po mga ka-idol, malapit-malapit na nga po pala tayo dito banda. At so ayun na nga po mga ka-idol, medyo mahangin nga po. So banda nga po dyan mga ka-idol, ay nalikot nga po ng camera. So dito nga po mga ka-idol, kitang kita pa nga yung mga sinunugan, no. Ang laki. So ayun nga po mga ka-idol, nababalutan na nga po pala ng mga damo tong daanan natin. Kaya nga po ganito po ang itsura guys. So ayun na nga po mga ka-idol, malapit na nga po tayo kasi andito na po yung puno ng mangga na palatandaan nga po natin. So ito na po mga ka-idol. So napakaraming ganap mga ka-idol. Ngayon ko pala ito naboseson guys dahil twenty-one pa kami nag-tape niyan. At twenty-six na ngayon. Tapos na po ang Pasko mga ka-idol. So ayan na po mga ka-idol ang ulan guys nung Pasko guys. Promise guys. So ayan na nga po mga ka-idol. So ayan na nga po. Andito na po tayo at malapit na. Konting lakad na lang. So andito na nga po pala tayo mga ka-idol kasama ko.
Na nandito nga po pala. So ayun na nga guys, ang kalat na nga po pala dito mga ka-idol dahil isang linggo rin sila mamang hindi pumunta rito. So ayun na po mga ka-idol, pagkapunta ko nga agad ay ito na nga agad ang pinagdiskitahan kong sunugin. So ayun na nga po mga ka-idol, ang lakas-lakas ng hangin, hindi ko masunog-sunog mga ka-idol tong damong to. Hindi nga pala damo yan, ayun po yung pinutol ng mga dahon. So ayun na po mga ka-idol, so ayan na nga po. Hirap na hirap nga po tayo dito.
Tamang lakad nga lang pala kami dyan guys. So pagkatapos nga namin maglakad-lakad ay napagdiskitahan ko nga pala tong tumpok na mga dahon ditong tuyo guys. So ayan guys, pagpunta ko nga namin dyan ay tingnan nyo naman guys, hindi talaga siya umaapoy dahil sobrang hangin guys. Ginit na ako na gumikilid pa rin sa sobrang lakas ng hangin guys ang mga dahon. So napag-utosan nga akong pumunta at magsunog ay mag igib. Pero nakita ko guys, ayan, walang gumalaw guys. Nasunog siya mag-isa guys, nakikita nyo naman siya. So ayan na po mga kaidol, pagbalik ko akala ko nga ay sinunog nila mga master, pero ang totoo hindi talaga nila pinakalaman yan. Nireview ko yung video guys, hindi talaga siya. Yun na po yan, kundi nag-apoy talaga siya mag-isa guys sa sobrang lakas ng hangin. Nung dumating nga ako guys, nakita ko na lang galing talaga. Oh, joke lang. Ayan guys yung ano, yung mga dahon guys. So nasunog talaga lahat. Iniwan ko, walang sunog-sunog yan. Pero nung dumating ako, may sunog na siya guys. So ayun nga po mga ka-idol, dito nga po mga ka-idol, pauwi na nga po pala tayo. Oh. At parehas na parehas ang ating pagdadaanan for today. Oh. So ayun na po mga ka-idol. So ayan po mga ka-idol, ang bilis-bilis nga po natin dito kasi sobrang bilis nga po talaga. <laughs> Para tayo dito tumakbo guys. So, so sobrang bilis guys. So ayun na po mga ka-idol. So ito po mga ka-idol yung mga dinadaanan nating tulay dito mga ka-idol. And so ayan po mga ka-idol, para tayo nasa ulap guys kasi may mga bula dito. Hindi ko alam kung anong mayroon dyan guys sa bulang yan guys. So dito lang tayo guys.